Since first time ng JM Fyang o tambalang JM Ibarra at Fyang Smith sa Canada, kitang-kita na nag-enjoy sila sa kabuuan ng show nila sa Vancouver. Ang mga kababayan natin doon ay todo sa hiyawan sa kanilang duet at nakihataw naman sa kanilang dance performance. Nakihalubilo rin sila sa mga fanay. Hanggang Canada nga ay sikat na sikat ang JM Fyang. O, ano masasabi mo, Rodel?
Talbog! Oo, nakita ko. At saka nung nagsasayaw sila na parang sila naka-silver, hiyawan talaga ang mga tao, Mildred.
Oo. Mm. Correct.
Ganon sila kalakas.
Oo. Si ano pala 'no, si Fyang ginaw na kasi ano ngayon sa ano, eh, sa Canada maginaw, 'di ba? Sabi niya, "Alam mo nainggit nga ako kay Ate Alexa," sabi niya, eh, kay Alexa hindi niya pala inaate.
Oo.
Dahil siya balot na balot na daw, ginaw na ginaw naman daw siya.
Kayang-kaya ni Alexa yung lamig, no?
Oo, kaya naman panay ang yakap sa kanya ni ano.
Pero ang sosyal nila, ha?
Oo, human blanket niya si ano, si JM.
At saka ano, inihahatid na sinusundo sila sa limousine, no?
Ay, bongga.
Di ba?
<laughs>
<laughs> Kaambong, ganun talaga.
Oo, oo at saka ano, sabi nga 'di ba bago sila pumunta sa Vancouver, first time nilang dalawa yon kaya ini-enjoy talaga nila yung moment na yon.
Dapat lang dahil bihira talaga sa mga katulad nila, lalo sa mga baguhan, ha, makapunta sa Canada.
Mm.
Oh.
Ay gano'n.
Oh. <laughs>
<laughs> Gusto ko rin makapunta sa Canada.
Ako rin, oo.
Ikaw ba, eh, ginusto mo?
Alam mo ako, ang dream ko talaga is New York abroad.
<laughs> USA. Oh.
Ay, abroad, abroad naman yun.
Bakit 'di ba abroad yung Canada?
Hindi, ibig sabihin ko, gusto ko Amerika. Makikita ko yung Torrido na, yung New York na Torrido. At saka dyan nag-shoot si Maricel, Pepe and Pilar, Pepe and Pilar, ikaw at ako, sadyang magkabagay, kung kulang ng isa, walang kwenta ang
Diyos ko.
Okey na.
buhay.
Okay, balik tayo.
Yung, ano ba yung...
Oo, hindi ka daw kasama dito. <laughs> Balik tayo doon sa JM Fyang.
<laughs> Bastos!
Yung mga ibang fans niya galing pa sa malalayong lugar, di ba, Mildred?
Yes, oo, oo, oo.
Pumunta lamang para makita ang JM Fyang. Nakakabilib naman sila.
At saka nakakaano, nakakatuwa kasi makikita mo sa mukha ni Fyang na para siyang nabunutan ng tinik, 'di ba, bago siya umalis dito, nasagot niya lahat. Although medyo matagal na, nasagot niya lahat ng intrigang ibinato sa kanya dun sa kanyang sit-in interview kay Papa Ogie Diaz, 'di ba? So parang 'pag nabunutan ka ng tinik, parang ang sarap-sarap sa pakiramdam.
Yeah. Wala nang ano, mabigat sa loob mo, di ba?
Oo, correct.